Audio Jungle.
The next day.
Hi, good afternoon, good afternoon, madlang people here. So, nandito naman po tayo sa ating uh, property. Ayan po yung bahay na pinapagawa. Ayan. So, ayan oh. Oh. So, maglalagay po sila sa taas. Ano? Ano siya nakabot? Diba ba lang? Ah, gua. So, ayan. Hmm, di ba? Oh, ayan yung kabuuan guys. So, scale pa lang yan ha. Yan pa lang yung nalalagay. Kano nagtuminama ulit?
Wa pa kubang gitinayan ko.
Tik.
Kubang gitinayan ko.
Aga. Tinayan mi, tinayan ito po ni Suhapon.
kwarenta.
Yeah.
kwarenta. Sarong sarong parataya.
Ah, gas.
Tapos nagtapo kay ala na bakla. Tumpo kwarenta ulit. Kasi ang kuta pala ng hayop.
Ay, si, ay, si Uma. Kaya nga, uli ka.
Hmm. Oh, pwede man.
Kasi ang palang kuta ng kwarta ng hayop.
So, yan. Ito yung uh, da, pinagtulugan.
Uy, pwede man ko tayo kami magturo.
Wala may problema. Ano man?
Yeah.
Hindi lang kang kapabakal kaya man ang katapusan.
So, ayan. Ayan ang uh, linis. So, doon po yung maglalagay ng uh, solar.
Mabakal kayong mga ano, puro na lang kayo ng kinita kaya.
Diyan sa may gate. At doon sa isa. Pangantuhan. At dito. At dito. Dito tayo mag... Uh, bali, tatlo atang uh, ilalagay na solar. Uh, gagawin pa! Solar! one five watts. Sus, di pa nga ni. Di pa nga nila.
Puro, puro solar man muna man ang
Ayan. So, puro ano lang muna dito. Puro solar muna ang uh, consume dito. Ang mako-consume. Ano yun iyo? Ay. Ginigilid din eh.
kami nga ni may tagas man.
Gilid-gilid yan. Ayan. Ayan yung pinag-anuhan. Ayan, susunugin po yan guys ha. Ayan, oh, mga nakatambak. Susunugin. Dami pang nasusunugin. Ayan. So, ayan. So, medyo malapit-lapit na guys. So, ayan yung kawayan na ipaglalagay sa ibabaw. Sa paglalagay na ng nipa. Kasi nipa po yung ayong ilalagay guys. So, ayan po yung uh, bahay. Ayan, malaki po ang bahay nito.
Ayan. So, susunod na ulit akong magbibideo pag okay na. Pag may paikot na kahoy na dito sa taas. Ayan. So, hanggang dito na lang guys. Bye!